Ayun, good morning mga boss. Ayan, sinisimulan na rin nila yung pagmasilya. Tito Alan yun. Uh, umuulan na naman. Ayan, sinisimulan na lahat nila. Ito, unang, unang mano, syempre, dodoblehan pa yan. Tapos ayan. Ito, doblehan pa yan. Kulang pa to. Para siya, para hindi halata yung ano, yung mga blind rivets natin, hindi naman natin pwedeng i-grind dyan. Kasi, hihina. Kaya pinakapalan ko na lang, pinakapalaki ko yung ano, yung pinaka masilya niya. Ayan, medyo nakakasingit-singit kahit na medyo umaambon sila Tito Alan. Isimula na rito, para mayari na natin dito sa taas, mabubungan na. Umuulan, no? Lagi na lang bumaha dito sa taas. Kasi sila pa rin tope, eto, pinapamasilya na natin lahat sa kanila yung pwedeng masilyahan dito. Kailangan masilyahan. Bray, kaya pa bang alisin to? Pako.
Pwede.
Yeah. Ito. Masilyahan natin. Lahat. Lahat to aayusin na. Ito, lalagyan natin ng ano to. Ng epoxy, A N B. Ayan, lalagyan natin to. Tapos, lalagyan na siya ng tape. Maglalagay tayong tape. Gasa, kung tawagin. Lalagyan natin yan para hindi makita tong pinakadugtungan. Tapos mamasilyahan ng malapad siguro hanggang dito. Mga sandangkal mahigit. Para patag siyang titingnan. Wala siyang nakaumbok pagka ganun. Yun, lakas na naman ng ulan, no? Oh, paano kang makakapagtrabaho pagka ganito dito? Yan. Bap! Bah, yun. Ito lakas. Lakas na naman ng ulan. Wala na naman gawa dito sa labas. Ang problema pagka ganito. Ulan. Pero sa baba, may pinapagawa na ako sa kanila yung mga daanan ng outlet natin. Yung maalikabok. Basta ito ah, wag, wag muna to ah. Lahat ng abot mong ganito, lagyan mo na. Pati Tope, ayusin mo na rin. Ito. Mamasilyahan na rin yan para medyo kuminis na lahat. Alis mo, sige. Alisin mo, kunin mo yung ano na yan, masilya. Tabi, ilagay mo dyan.
Okay. Tapos susubsurin to. Ayan. Tapos, okay na yan. Huwag ganyan. Etong da- dapat likod. Kasi masisira yung paleta mo. Hindi mo na matitino yan. Basta tanggalin lahat ng nababakbak. Tapos masilyahan mo na lahat. Pati ito pala yun. Ito rin, lagyan mo rin to. Ah. Pati ito yun. Lagyan na rin. Para dire-diretso. Ito yung huli natin yan. Ah, baka ako magtrabaho nito sa pintura. Kasi maraming kailangan na gagawin dito. Mamasilyahan siya lahat ng polytop. Then primer. Tapos kulay ng kahoy ang ilalagay natin dyan. Hindi pa tumigil ulan. O, konti na lang yung gagawin dito. Hindi pa mapagbigyan. Lahat pati to. Namasilya na rin natin. Tiunti. Muulan na naman kasi. Kaya hindi na naman sila makapagtrabaho. Papalitada na sana dito sa taas ayun. Nakapagsimula na sila rito. Papalitadahan na yan para by Monday, pwede na natin bubungan to. Sana makasingit. Para... Sana makasingit tayo sa ano? Sa pagbububong para ano natin, matapos na natin to. Para mabubungan na. Pati to. Hindi konti. Pati sa baba, may nag-aayos na rin. May mamasilya na rin sila ron. Lahat ng outlet natin, sa taas, yung sa kabila, sa master bedroom, okay na. Tapos na yun. Eto, yung breaker na yan, talikuran pala sila ng kabilang unit. Magpapalit, magpapalit sana kami. Eh, tinatamaan yun dun sa kabila. Gagawa na lang natin siya ng paraan para mapalitan natin to. Titingnan natin paano natin madiskartehan.
Ayan mga boss, uh, uwian na muna tayo. Araw ng Sabado. Ayan. Pahinga bukas. Kaya wala muna makapagtrabaho. Tapos, araw din ng sahod. Sana may pampasahod pa tayo sa kanila. Sandali, naubos oh. Kalahati na lang. Ay, wala na palang kalahati. Sa masilya lang yan. Pang ano pa lang to. Unang ano pa lang siya. Unang mano pa lang, kumbaga. Dodoblehan pa yan para hindi makita. So, ito pa. Ayan. Monday, gusto nang pumasok sa atin nung magpipintura. Ayan lang, gusto niya subcon. Eh, tapos, labor lang. Sabi nila, kaya naman daw namin. Kakayanin naman, kakayanin naman daw yung pagpipintura. Tingnan natin. Para sana sabay-sabay na. May pwede rin naman pumasok pa sa atin ito sa Monday. Titingnan natin kung kung pwede na silang dalhin lahat dito. Sabi muna tayo. Monday na lang ulit. Sige na muna. Sige muna tayo mga boss. Ayan, uwi na muna tayo mga boss. Makulimlim pero napakainit na singaw. Sana wag umulan. Uulan na. Ayun na, abutan pa yata kami ng ulan. Kawawa yung bata. Tubig nung tatay niya sa ulan. Single pa silang motor. Ah, ah pre. Single lang silang motor, tapos umuulan yung bata. Kawawa yung baby.
Ayun na, nandito na sila Tito Alan tsaka si Edwin. Bali, dalawa na lang yun yung wala. Yung kay parin Tope, binigyan na natin sahod niya bago siya umuwi. Kasi may baby siya maliit, baka kailangan niyang pambiling gatas. Kaya agad din ano ko na, binigay ko na. Ayun, nandyan na din sila Kuya Noli. Yun na lang, iba yung wala. Naka, nakapasok naman sila ng... Saan ba sila? Dalawat kalahating araw yata. Mm. Nakadalot dalawat kalahating araw.
Asa na, bibi?
Vincent.
Bibi!
Meron ka na rin ah.
Mm.
Talagang mal...
Ah, Kuya Noli. Mm. May, may, may dalawat kalahating araw naman siya mong pinasok. Ayan, one seven fifty. Mm-mm. Sige. Kaloy, nakaisang araw lang si Kaloy, di ba? Si Vincent lang yung kaparehas mo. Mm. Parin Topay, okay na rin si Parin Topay. Nakasahod na siya.
Lalo na, sabi mo sa mga sabi mo retang
Mm, bukas pwede na yan.
welding lang.
Pasalita. Buen!
Lagi niya pong tinataon na wala yung kanyang kapatid upang mas isagawa niya yung kanyang gusto sa meeting natin.
Tama. Tito Alan. Bap! Bap!
Yung pangalawang insidente ay nangyari noong January thirteen, twenty twenty-one, kung saan ang victim natin ay naglalaba at siya namang naabutan nitong suspect.
Kaya mo na. Paring Popeye, Bali, Alala, Pepe, Marlon, Kaloy, saka si ano? O, yung sa atin, ay, yung korpo nyo na lang pala para uh, pare, pare, pare Popeye.
Tama na. At yung kitchen pang kakatang kope.
Ha?
Naku. Yung gaya akin itang kaya. Itang kope.
Ten.
Ayan, Kenny ne, Kenny ne.
Hey! Bibigay ko na sa'yo yun sa kuya mo. May natitira pa siyang seven hundred. Mahigit eh. seven hundred seventy-five. Oh, no. four,
Sa susunod na lang ako magbubulog sa'yo. Pwede?
five, six, seven.
Tune.
Oh, oh.
Susunod na ako sa'yo magbulog na pwede?
Ayun mga boss, uh, tapos na sila lahat. Na pasahod na rin natin sila. Uh, bali, isa na lang ulit. Si Kaloy na naman. Palagi na lang siya nahuhuli. Kahit na isang araw lang pinasok niya, hindi pa rin siya nagpupupunta. Paano po? Ah, uh, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. Thank you.